Yan dito, oh. Sasayaw-sayaw ka lang, oh, makakita ka ng punaw. Ayan, oh. Kailangan marunong ka magtsatsa. Pakawalan mo ba?
No.
Kawawa naman.
Kuya Raymond.
Ayan.
Oh.
Maputik kasi dito. Yan, dapat tutungtungan mo para makuha mo yung ano. Kung may natungtungan ka, yun na yun.
Ayun, man.
Maganda sa putik. Yan dito, oh. Sasayaw-sayaw ka lang, may ulam ka na. Sa amin, dito sa Bicol. Sa Bicol, raw, sumayaw ka lang, may ulam ka na. Ayan, oh.
Oh, Kuya Raymond.
Oh. Diba? May naghahagis pa, oo. Ayan, oh, sumayaw ako, oh. Ito yung nakuha namin, oh. Oh. Kita niyo yan, guys? Oo. Punaw. Ano bang tawag dito sa Tagalog? Yan. Dalawang tawag nito sa amin dito, punaw tsaka piyong. Ayan, oh, nakapiyong kasi. Ayan, oh, kaya piyong ang tawag. Eh, bubuka siya pag mainit na tubig ang katapat niya. Sarap niya. Ang luto niya, pwedeng adobohin, pwedeng sabawan mo, pero mas maganda ito sabawan. Eh, pero kailangan mga 2 oras mo 'tong ibababad sa dagat, sa timba, tapos lagyan mo ng dagat, ng ano, para ano siya, iluwa niya yung kinain niya, yung buhangin ba. Kailangan iluwa niya yun bago mo lutuin para masarap. Ayan, o. Ayan guys, nakahuli rin ng alimasag, pero okay na to. Masarap to. Hawakan mo.
Kagat mo, kagat to. Ano yan?
May pula ko punaw. Ay, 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 ay. Ay. Gaton mo, sarap yan.
Nag-aayos sila ng ano, nagpapalit ng katig. Ayan, guys. Naghahanap kami ng mga punaw. Marami na ba? Lakas ng hangin. Yan, guys. Yung nakikita niyo mga bangka na yan. Yan. Yan, nakabara kasi dito sa amin, ano, hindi nakakapaglaot kasi ang lakas ng hangin. Sobra, ayan, oh. Hindi kami nakakapanghuli ng tamban. Ayan, oh, nakakuha si, ano, si Lucky. Ayan, oh. Oh, daming punaw, oh. Oh. Ayan, oh.
Dami, oh.
Dito ang kagandahan kasi, ano. Ayan, oh. Hindi na kami nakakalaot kasi ang lakas ng hangin. Maalon. Eh, pag malakas ang alon, hindi na kami nakakaporma maglaot eh. Eh, siguro magdadalawang linggo na ang lakas ng hangin ng amihan. Kaya hindi kami makapaglaot. Ayan, oh. Iba nga eh, hindi nakapaglaot, oh.
Ano yung maliit na pangdagat. Kahit nga yung malaki, hirap eh. Kaya ngayon, kumuha ka na lang kami ng pang-ulam dito sa Hubasan para kahit papaano masaya yung tanghalian. Kaya lang, kagandahan dito sa probinsya, sa Bicol, eh, libre yung pang-ulam. Ang hahagilapin mo lang, eh, yung pambili ng bigas. Ang mahal nga ng bigas, 60 per kilo. Eh, maghahanap ka sa araw-araw ng 60. Kailangan. Siyempre, yung pangrekado pa. Pero okay lang. Salamat sa Diyos. Nakakaraos pa. Yan. Yan dito yung lugar namin sa Bicol. Magallanes to, Magallanes. Biton, Magallanes. Yun ang sentro ng Magallanes. Ayan. Doon. Ayan. Yun yung Bihiya, Parola. Ayan, Parola yan. Parola. Yung bayan namin nandoon. Malayo yung Bulan. Oo. Doon. Sa malayo. Doon kami nalaot. Kaya lang hindi kami makapaglaot ngayon kasi bukod sa mahirap hagilapin yung tamban, hanapin, eh, maalon. Hindi kami makaporma. Kasi pag nakaariya na kami, wala. Palidpid. Tsaka malakas talaga yung alon, malaki. Tsaka malakas yung hangin. Oo.